Magandang umaga po. Napakasayang narito ka sa espesyal na sandali na ito. Hayaan akong magtanong sa iyo. Naranasan mo na ba ang paghihirap na tuluyang mawala, na para kang nakulong sa isang kalituhan, hindi mo alam kung paano lalabas? Natigil ka na ba sa pag-iisip kung ilang beses mong sinubukang kontrolin ang lahat ng nasa paligid mo, paggawa ng mga desisyon sa iyong sarili, sa paniniwalang nasa iyo ang lahat ng sagot, ngunit sa huli, pagod, pagkabigo, at kahungkagan sa iyong dibdib na tila walang katapusan? Marahil ngayon ay ang araw na tinatawag ka ng Diyos upang gumawa ng ibang pagpipilian. Isang pagpipilian na isuko ang kontrol, huminga nang malalim, tumingin sa langit at sabihin ng may tapat na puso, "Panginoon, kontrolin mo ang aking buhay. Nagtitiwala ako sa iyo." Alam mo yung mga araw na gumising ka na mabigat ang loob. Ang mga pag-iisip ay parang bagyo. Dumarating ang mga pagdududa tulad ng malakas na hangin, at ang pagnanais na magtago mula sa mundo ay halos hindi mapaglabanan. Ang lahat ay tila wala sa lugar, at ang takot sa hinaharap ay namamahala, na para kang naglalakad sa isang kalsada na nababalot ng hamog, hindi nakakakita ng isang kamay sa harap mo. At sa mga oras na iyon, ang pananahimik ng Diyos ay tila nakakabingi, na para bang siya ay nasa malayo. Ngunit ang katotohanan ay, sa mismong sandaling ito, siya ay mas malapit sa iyo kaysa kailanman, naghihintay na sabihin mo lang, "Kontrolin mo, Panginoon." Nakakatuwa kung gaano tayo madalas magpilit na magdala ng mga pasanin na hindi naman ginawa para sa atin. Nais naming lutasin ang lahat, asahan ang bukas, kontrolin ang hindi mapigil. Gumagawa kami ng mga plano, nagtatakda ng mga layunin, lumikha ng mga inaasahan, at kapag ang mga bagay ay lumabag sa schedule, ang kawalan ng pag-asa ay kumatok sa pintuan. Ilang beses ka nang nawalan ng tulog, nag-iimagine ng mga senaryo na nasa utak mo lang umiral. Ilang gabing walang tulog, ilang luhang nakatago sa unan, dahil ang takot na magkamali ay mas malaki kaysa sa pananalig sa tamang paraan. Ito ay tulad ng pagiging nasa loob ng isang kotse sa napakabilis. Ngunit ang manibela ay nasa kamay ng isang taong hindi marunong magmaneho, ang ating sarili. Ngayon, isipin sandali, paano kung ngayon ay makakagawa ka ng ibang pagpipilian? Paano kung, sa halip na patuloy na ipilit na kontrolin ang wala sa iyong mga kamay, nagpasya kang ibigay ang direksyong iyon sa Diyos? Siya ang nakakaalam ng simula, gitna at wakas ng iyong kwento. Siya, na nakita na ang mga shortcut, ang mga nakatagong panganib, ang mga hindi inaasahang kurba at ang mga pahingahang lugar na nasa tabi mo. Kapag nagpasya tayong tunay na sumuko, may magsisimulang magbago. Hindi ko sinasabi na ang iyong mga problema ay mawawala sa isang gabi. Ito ay hindi isang pangako na ang kalsada ay palaging magiging maayos at walang mga hadlang. Ngunit ito ay tiyak, hindi ka na mag-iisa. Ang Diyos mismo ay nasa tabi mo, gagabay sa iyo sa bawat hakbang ng daan. Mahigpit na hawak ang iyong kamay sa mga oras ng takot, bumubulong ng mga salita ng pampatibay loob kapag ang panghihina ng loob ay sumusubok na paralisahin ka. Alam ng Diyos kung kailan magpapabilis, kung kailan magpepreno, kung kailan maghihintay, at kahit kailan magbago ng landas kung kinakailangan. Alam niya ang mga detalyeng hindi mo nakikita, ang mga panganib na hindi mo maisip. Siya ay may kumpletong pananaw sa iyong landas, habang ang makikita mo lamang ay isang maliit na kahabaan sa unahan mo. Kaya naman ang pagtitiwala sa Kanya ang pinakamatalinong desisyon na magagawa mo ngayon. Bago tayo magkasamang manalangin ngayon, nais kong anyayahan ka na magsagawa ng kaunting ehersisyo kung nasaan ka ngayon. Huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata saglit, at isipin ang lahat ng bahagi ng iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pag-alala ngayon. Alalahanin ang mga desisyon na kailangan mong gawin, ang mga sitwasyong kumukuha ng iyong kapayapaan. Ngayon, isipin na si Jesus ay lumalapit sa iyo. Iniunat ang kanyang kamay at nagsasabi ng may pag-ibig, "Hayaan mong gabayan kita. Magtiwala ka lang. Hindi mo na kailangang maglakad sa dilim. Hindi mo na kailangang subukang hulaan ang hinaharap sa iyong sarili. May perpektong plano ang Diyos para sa iyo. At lahat ng ito ay nagsisimula sa isang pagpipilian, hayaan siyang kontrolin." Kung ang mensaheng ito ay nagpapahayag sa iyong puso, iniimbitahan kitang maging bahagi ng aming komunidad ng pananampalataya dito sa channel. I-click ang mag-subscribe, i-activate ang bell para matanggap ang lahat ng susunod na panalangin. Iwanan ang iyong like kung ang salitang ito ay naantig sa iyo. Mangyaring, ibahagi ang video na ito sa isang taong kilala mo na kailangan ding marinig ito ngayon. At kung gusto mo, isulat sa mga komento, "Panginoon, kontrolin mo ang aking buhay. Gusto kong ipagdasal ka." Marahil ay tinatanong mo ngayon ang iyong sarili, "Ngunit paano ko praktikal na ibibigay ang direksyon ng aking buhay sa Diyos? Paano ako magtitiwala sa isang bagay na hindi ko nakikita? Paano ko ibibigay ang kontrol ng walang takot sa kung ano ang maaring mangyari?" Ito ay mga lehitimong katanungan. Ang mga ito ay mga pagdududa na bahagi ng paglalakbay ng pananampalataya. Ang mabuting balita ay hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng mga sagot bago gawin ang hakbang na ito. Hindi inaasahan ng Diyos na maunawaan mo ang lahat. Inaasahan ka lang niyang magtiwala. Ito ay tulad ng nasa isang bangka, sa mataas na dagat, sa gitna ng isang bagyo. Madilim ang langit, matataas ang alon, at pakiramdam mo ay lulubog ka anumang oras. Sa sitwasyong ito, ang nagpapanatili sa iyo na nakatayo ay hindi ang kakayahang magsagwan na mas mahirap, ito ay nagtitiwala na mayroong isang kapitan na eksaktong alam kung paano malalampasan ang bagyo. Ang Biblia ay nagpapakita sa atin na maraming halimbawa ng mga taong nagpasiyang bitawan ang kontrol at lubusang magtiwala sa Diyos. Si Abraham, halimbawa, ay tinawag ng Diyos na lisanin ang kanyang tinubuang bayan, ang kanyang comfort zone, at pumunta sa isang hindi kilalang lugar. Hindi niya alam kung ano ang asahan. Wala siyang detalyadong mapa o lahat ng sagot. Ngunit gayon paman, sumunod siya at sumunod, na nagtitiwala na gagabayan siya ng Diyos sa bawat hakbang. Ikaw naman, handa ka bang gawin ang hakbang na iyon ng pananampalataya? Handa ka bang sabihin, "Panginoon, hindi ko alam kung ano ang hinaharap, Ngunit nagtitiwala ako na ang iyong mga plano ay mas malaki at mas mabuti kaysa sa akin. Marahil ang pumipigil sa iyo sa pagsuko ng kontrol ngayon ay ang takot. Takot na mawala ang isang bagay. Takot na ang mga bagay ay hindi mangyayari sa paraang iyong pinlano. Takot na hindi makuha ang gusto mo sa oras na sa tingin mo ay perpekto. Ngunit ang katotohanan ay kapag inilagay natin ang ating buhay sa mga kamay ng Diyos, kahit na ang hindi na natatanggap natin ay mga paraan ng proteksyon. Kung ano ang nakikita mo bilang isang saradong pinto ngayon ay maaring talagang ang pagpapalaya na kailangan mo. Ilang beses mo nang iginiit ang mga landas na, sa kaibuturan mo, alam mong hindi ang pinakamabuti para sa iyo. Ilang beses mo na bang sinubukang pilitin ang mga sitwasyon, panatilihin ang mga relasyon, manatili sa mga lugar o proyekto dahil lang sa ayaw mong bumitaw, kahit alam mong hindi ito galing sa Diyos. Hindi ka tinawag ng Diyos para mamuhay sa pagkabalisa. Tinatawag ka niya upang mamuhay sa kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. At ang kapayapaang ito ay dumarating lamang kapag isinuko natin ang lahat sa kanyang mga kamay, ang ating mga takot, ating mga pangarap, ating mga plano, ating mga hangarin, lahat. Kung ikaw ay nabubuhay sa mga araw ng pagkalito sa isip, mga gabing walang tulog at isang pusong hindi mapakali, marahil ito na ang sagot na hinihintay mo. Tinatawag ka ng Diyos upang magpahinga sa Kanya. Ang magtiwala na Siya ay gumagawa na para sa iyo, kahit na hindi mo pa ito nakikita. Ngayon gusto kong anyayahan ka na gumawa ng isa pang ehersisyo. Kumuha ng panulat at papel, o ipikit lang ang iyong mga mata at isipin. Isipin ang mga bahagi ng iyong buhay na sinusubukan mong kontrolin ng mag-isa. Trabaho mo, ang iyong buhay pag-ibig, ang iyong pananalapi, ang iyong kalusugan, ang iyong kinabukasan. Gumawa ng mental list ng lahat ng bagay na nag-alala sa iyo ngayon. Ngayon, isipin ang iyong sarili na inilalagay ang lahat ng ito sa mga kamay ng Diyos. Isipin ang iyong sarili na nagsasabing, "Panginoon, manguna ka. Nagtitiwala ako sa iyo." Mula sa sandaling ito, magpasya na iwanan ang pagkabalisa. Hindi ibig sabihin na titigil ka na sa pagkilos, titigil sa paggawa ng iyong bahagi. Nangangahulugan ito na gagawin mo ang lahat ng may mapayapang puso. Alam na ang huling salita ay nagmumula sa Diyos. At bago tayo magpatuloy sa panalanging inihanda natin lalo na sa sandaling ito, nais kong gumawa ng isang espesyal na kahilingan sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay umaantig sa iyong puso, kung sa tingin mo ay ang Diyos ay nagsasalita sa iyo sa pamamagitan ng video na ito, huwag mo itong itago sa iyong sarili. Mag-iwan ng like, magkomento sa ibaba na nagsasabi sa amin kung saang bahagi ng iyong buhay kailangan mong ibigay ang direksyon sa Diyos. Ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangan ding marinig ang salitang ito at, syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell upang hindi ka makaligtaan ng anumang mga panalangin. Ngayong napag-isipan mo na ang mga bahagi ng iyong buhay na kailangang isuko sa Diyos, mahalagang maunawaan ang isang pangunahing bagay. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi isang beses na pagkilos. Ito ay isang pang-araw-araw na pagpipilian. Tuwing umaga, magkakaroon ka ng pagkakataong muling magpasya.
Ngayon ay hahayaan kong gabayan ng Diyos ang aking mga hakbang. Ang katotohanan ay ang kontrol na inaakala nating mayroon tayo ay isang ilusyon. Ang buhay ay puno ng mga hindi inaasahang pangyayari, mga sitwasyong lampas sa ating pagpaplano, at mga pagbabagong dumarating ng walang babala. Siguro dumadaan ka sa panahon na parang hindi sigurado ang lahat. Isang oras na ang mga pinto na gusto mong makitang bukas ay nananatiling sarado. Panahon kung kailan hindi dumarating ang mga sagot, at ang pananahimik ng Diyos ay tila nagdaragdag sa iyong dalamhati. Ngunit alamin ito, ang pananahimik ng Diyos ay hindi kailanman isang tanda ng pagtalikod. Kadalasan, ito ay sa panahon ng katahimikang ito na siya ay gumagawa ng pinakamalalim sa iyong buhay. Habang nagdarasal ka, habang naghihintay ka, inihahanda ng Diyos ang lupa, gumagalaw ang mga piraso, nag-aalis ng mga panganib, at inihahanay ang mga pangyayari para sa kanyang perpektong layunin na matupad. Maaaring, sa mismong sandaling ito, inililigtas ka ng Diyos mula sa mga bagay na hindi mo maisip, mula sa mga relasyong makakasakit sa iyo, mula sa mga pagkakataong magdadala ng higit na sakit kaysa saya, mula sa mga landas na maaaring mag-alis sa iyo, mula sa mas malaking layunin na mayroon siya para sa iyo. At doon pumapasok ang kahalagahan ng pagtitiwala sa oras ng Diyos. Ang pagsuko sa direksyon ng iyong buhay sa Panginoon ay hindi lamang sa pagsasabi nito sa mga salita, kundi sa pagpapakita din nito sa pamamagitan ng mga aksyon. Ito ay tungkol sa pagpapahinga, ito ay tungkol sa paghinto sa pakikipaglaban sa agos, ito ay tungkol sa pagtanggap na ang ilang mga sagot ay darating lamang sa ibang pagkakataon, ngunit kapag sila ay dumating, sila ay magiging ganap na kahulugan. Kung sa tingin mo ay nasa dead end ka, tandaan, kasama ang Diyos, palaging may bagong landas. Kahit na ang lahat ng bagay sa paligid mo ay tila nawala, siya ay maaring magbukas ng isang pinto kung saan mayroon lamang mga pader noon. Dalubhasa siya sa pagbabago ng mga imposibleng senaryo sa mga patotoo ng tagumpay. Marahil ay tinatanong mo ngayon ang iyong sarili, paano ko mapapalakas ang aking pananampalataya habang hinihintay ko ang tagubiling ito mula sa Diyos? Ang sagot ay simple, ngunit malalim, sa pamamagitan ng pananatili sa panalangin. Ito ay sa pamamagitan ng araw-araw na panalangin, sa pamamagitan ng matalik na pakikipag-usap sa Ama, na ang iyong puso ay lalakas at iayon sa kanyang kalooban. Kaya naman gusto kong hikayatin kang likhain ang ugali na gawin itong pagsuko tuwing umaga, bago mo kunin ang iyong telepono, bago mo tingnan ang social media, bago ka magsimula ng anumang gawain. Sabihin, Panginoon, hindi ko alam kung ano ang nakalaan sa akin ngayon, ngunit nagtitiwala ako sa iyo. Patnubayan mo ang aking mga hakbang, protektahan ang aking mga landas, at gawin ang iyong kalooban sa aking buhay. At kung sa anumang punto sa araw ay nakakaramdam ka ng pagkabalisa na dumarating, tandaan ang panalangin ito. Ipikit ang iyong mga mata sa loob ng ilang segundo at ulitin ng tahimik o sa iyong isipan.
Diyos, kontrolin mo ang aking buhay. Ang mga salitang ito, na sinabi ng may pananampalataya, ay may kapangyarihang pakalmahin ang pinakamabagabag na puso. Tandaan din, na kapag isinuko mo ang direksyon ng iyong buhay sa Diyos, sinasabi mo, "Panginoon, tinatanggap ko ang iyong mga, ngunit pati na rin ang iyong mga hindi at ang iyong mga paghihintay." Ang tunay na pananampalataya ay ang uri na nagtitiwala kahit na hindi nito naiintindihan. Nananatili itong matatag kahit na ang mga pangyayari ay tila hindi paborable. Ngayon, gusto kong ipaabot sa iyo ang isa pang imbitasyon. Kung ang mensaheng ito ay nagsasalita sa iyo, kung ang banal na Espiritu ay umaantig sa iyong puso sa pamamagitan ng mga salitang ito, huwag mong itago ito sa iyong sarili. I-like ang video na ito para maihatid ng YouTube ang panalangin ito sa mas maraming tao. Isulat ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento o lamang ang pairalang, "Panginoon, patnubayan mo ang aking buhay." Gusto ko talagang basahin at ipagdasal ang bawat taong nag-iiwan ng komento. At samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe sa channel kung hindi mo pa nagagawa. I-on ang notification bell para matanggap ang mga susunod na panalangin, mensahe ng pananampalataya at mga sandali ng pagmumuni-muni. Gayon din, ibahagi ang video na ito sa isang taong kilala mo na kailangang marinig ang salitang ito ng pag-asa ngayon. Sa puntong ito ng ating pag-uusap, nais kong ipaalala sa iyo ang isang napakahalagang bagay. Ang desisyon na ibigay ang direksyon ng iyong buhay sa Diyos ay hindi nangangahulugan na hindi ka na muling mahihirapan o ang lahat ay magiging perpekto mula ngayon. Sa kabaligtaran, magkakaroon ng mga araw ng pakikibaka, pagdududa, pagluha, ngunit ang malaking pagkakaiba ay ngayon, hindi ka na lalaban ng mag-isa. Alam mo ba ang pakiramdam na pasan mo ang mundo sa iyong mga balikat? Ang paggising mo na ang bilis ng tibok ng puso mo, puno ng pag-aalala ang isip mo, iniisip ang mga bayarin, problema sa pamilya, at kawalan ng katiyakan sa hinaharap. Tinatawag ka ng Diyos ngayon upang ilagay ang pasanin na ito sa kanyang paanan. Sinasabi ng salita sa Mateo, Kabanata 11, versikulo 28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo ay aking bibigyan ng kapahingahan." Kapag binigay mo ang kontrol sa Diyos, nagsisimula kang mamuhay sa ilalim ng pangakong ito. Dumating ang kaginhawahan. Ang kapayapaan na minsan ay tila imposible ay nagsimulang humawak sa iyong panloob na sarili. Mapagtatanto mo na kahit ang mga problemang dati ay puyat ka sa gabi ay wala ng bigat, dahil ang iyong tiwala ay nasa Kanya. Ito ay kapag ang tunay na himala ay nagsimulang mangyari, hindi lamang ang pagbabago sa panlabas na mga pangyayari, ngunit ang pagbabago sa loob mo. Nagsisimulang kumilos ang Diyos sa iyong puso, sa iyong isip, sa iyong damdamin. Nagsisimula kang makakita ng mga sitwasyon na may iba't ibang mga mata. Nakikita mo ang mga hamon bilang mga pagkakataon para sa espiritual na paglago, at hindi na bilang mga parusa o kawalang katarungan.
At kung sa tingin mo ay huli na para gawin itong pagsuko, alamin na ang Diyos ay hindi kailanman huli. Perfect ang timing niya. Alam niya ang bawat kabanata ng iyong kwento. Ang mga pahinang naisulat mo na, ang mga nabura mo na may masasamang pagpili, at ang mga blangko pa rin, naghihintay ng bagong simula. Sa pagkakataong ito kasama niya ang paggabay sa panula. Ngayon ang araw para magsimulang muli. Ito na ang araw para tumingala sa langit at sabihin ng buong pananampalataya, Panginoon, mula ngayon, ayoko nang mag-isa. Gabayan mo ang aking mga hakbang, bigyang liwanag ang aking landas, buksan ang mga tamang pinto at isara ang mga hindi nagmumula sa iyo. Tinatanggap ko ang iyong mga plano, kahit na iba sila sa akin. At kung mayroon pa ring takot sa iyong puso, tandaan na ang Diyos ay hindi nagkakamali sa daan. Alam niya kung saan ka dapat pumunta. At kahit na ang daan ay mahaba, puno ng kurba o mahirap na lupain, siya ay sasamahan ka sa bawat hakbang ng daan, hahawakan ang iyong mga kamay, palakasin ang iyong pagod na mga binti, at babaguhin ang iyong pag-asa sa bawat bagong bukang liwayway. Ngayon, nais kong huminga ka nang malalim, ipikit ang iyong mga mata at, kasama ko, sabihin ang panalangin ito ng pagsuko. Panginoon, aking Diyos at Ama, sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyong presensya ng may bukas na puso. Kinikilala ko na sa mahabang panahon ay sinubukan kong kontrolin ang lahat ng bagay sa paligid ko, na gumawa ng mga pagpapasya gamit ang sarili kong lakas. Ngunit ngayon naiintindihan ko na kung wala ka, hindi ako makakarating ng napakalayo. Kaya't, nang may kababaang loob at pananampalataya, hinihiling ko sa iyo, gabayan ang aking mga hakbang, Panginoon. Ang aking kinabukasan, ang aking mga desisyon at ang aking mga pangarap ay nasa iyong mga kamay at mula ngayon, nagpapasalamat ako sa iyo dahil alam kong iyong inaasikaso ang lahat. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, nais kong ipaabot sa iyo ang isa pang napaka-espesyal na imbitasyon. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell upang hindi mo makaligtaan ang mga susunod na panalangin na aming ibabahagi. Iwanan ang iyong pag-like upang ang mensaheng ito ay makaabot sa mas maraming tao at, kung maaari, sumulat sa mga komento, "Diyos, kontrolin mo ang aking buhay." Sa ganitong paraan, bukod sa pag-iiwan ng tanda ng pananampalataya, matatanggap mo rin ang aking pagmamahal at ang aking mga panalangin para sa iyo. At isa pang bagay, kung may kakilala kang nahaharap sa sandali ng pagdududa, takot o kawalan ng kapanatagan, ipadala ang video na ito sa taong iyon. Maging instrumento ng Diyos sa buhay ng isang tao ngayon. Naway lubos kang pagpalain ng Diyos at naway bawat hakbang na iyong gagawin mula ngayon ay gabayan niya. Hanggang sa susunod na panalangin.